Itinaas ho ng State Weather Agency ito hong panibagong General Flood Advisory sa 11 rehiyon sa buong bansa. Ito ho'y dahil na rin sa patuloy na pag-iral ng shear line sa Southern Luzon at eastern section ng Central Luzon, habang hanging amihan naman ang nakakaapekto dyan sa may Northern Luzon. Kabilang po sa mga rehiyon ay ang mga sumusunod dyan sa may Cordillera Administrative Region at ang Region 2, Cagayan Valley, Region 3 o Central Luzon, Region 4A o dyan sa may Calabarzon at Region 4B o Mimaropa. Makikita ho ninyo sa inyong mga screen ito hong listahan ng mga rehiyon na nasa ilalim po ng General Flood Warning Advisory. Samantala, kasama rin po dito ang Region 5 o Bicol Region, ang Western Visayas o Region 6, ang Region 7 o Central Visayas, Region 8 o Eastern Visayas, Region 9 o Zamboanga Peninsula at maging ito hong Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Sa mga naturang rehiyon, mga kabombo, asahan po yung pagpapatuloy ng mga mabibigat na mga pag-ulan sa malaking bahagi po ng mga naturang rehiyon o sa ilang mga probinsya po ng mga naturang rehiyon. Posible rin ang pag-apaw ng mga kailugan at yung pong pagguho ng mga lupa, lalo na sa mga mabubundok na lugar. Pinapayuhan din ng ahensya ang mga lokal na pamahalaan na bantayan ang sitwasyon sa kani-kanilang mga lugar upang matiyak ang kaligtasan ng bawat mamamayan.